Good news sa mga bumibiyahe papuntang Rizal Province, malaki na ang progress nitong bagong Taytay Angono to Binangonan Coastal Road. So ginagawa na rin dito yung karugtong nitong Coastal Road. Ito ay magdurugtong mula sa C six hanggang sa bayan ng Binangonan. So pag natapos ito, pwede nyo na iwasan yung Manila East Road, which is the main road ngayon ng mga motorista galing sa Binangonan papuntang Metro Manila, at matindi naman yung traffic. So ito, hindi lang to basta kalsada. Soon, magkakaroon din ito ng provision para sa bike lane, joggers at magiging pasyalan din ito malapit sa Laguna de Bay. Ito yung example na ruta. Magsisimula sa Binangonan Municipal Hall at dito nadadaan yan sa Laguna de Bay hanggang makarating ka dito sa C six. So i-update natin ngayon dito malapit sa Binangonan Rizal naman. Ito na yung Manila East Road. So medyo malayo pa to sa Binangonan Municipal Hall, pero itong i-update natin, malaki na yung progress. Itong lugar din kasi pinapasyalan to ng mga tao, lalo na pagdating ng alas singko, kasi dito meron siyang malaugbo doon sa Tondo, Manila na kung saan marami dito mga street foods tuwing gabi, kumbaga food bazaar. So dito po yung nagawa na ng coastal road, napakahaba na. So meron daw ginagawa parang papunta pa yata ng Cardona yan. So ganito kalawak na at uh, ngayon ginagawa na yung karugtong. So ito yung i-update natin dito naman malapit sa Kuala to eh, Pure Gold uh, Supermarket. Kita mo naman, ang ganda no. Mukhang maunahan pa to yung C six extension. Simula sa Lower Bicutan, papunta naman hanggang dun sa Muntinlupa. So itong way naman papunta na yan ng Angono. Project na ina-update natin kabay, malapit to sa so malapit to sa Save More tsaka Pure Gold. So medyo malayo pa to dun sa Binangonan Municipal Hall, pero mahaba na pala yung nagawa nilang uh, coastal road dito. So, so ngayon palang uh, nakikita ko na ano magiging itsura kabayan. Dito merong center island, tapos meron siyang bike lane. Ayan, so ito lang yung kalsada. Lawak din pala, no?
Mukhang ginagawa na yung karugtong dito. Hmm? Sino excited ito kabayan? Grabe yung traffic sa ano, Manila East Road, di ba? Yung malaki to na magiging alternate na kalsada. Ah, ito yung kon pala. Ito yung karugtong niya, mukhang kon to tuloy. Dito pagsapit ng hapon, maraming mga namamasyal dyan, no? Yung mga nagpo-food trip. Ang ganda kasi ng tanawin dito sa Laguna de Bay. Uh, yan, maganda to. Tapos merong bike lane para hindi lang mga sasakyan yung mga kakadaan, no? Papunta dun sa Maya C six. Mahaba pa itong gagawin project dito. Yan yung Metro Manila, oh. Mukhang mas malaki pa yung progress dito. Kung kumpara mo dun sa C six extension, simula Taguig papuntang Laguna. Putol-putol pa yung nagawa dun eh. Ay, malaki na rin pala. Parang ginagawa na yung karugtong dun, ma'am, na.
Oo. Doon, ginagawa yung dugtong doon.
Hmm. Mga alas dose, ma'am, wala na masyadong matao dito.
Wala na.
Ah, gabi lang talaga na. Para may curfew lang na. Para may oras lang. Ah. Ah, so, ayan yung... So, hindi lang to basta kalsada, ma'am, no? Parang kuha na rin. Parang uh, D K or flood wall, no? Parang di abutin ng baha. Marami pala mga residential area dito.
Palangoy.
Parang ay palangoy ito.
Mm.
Ah.
Palangoy.
Tambak, oh. Tignan mo. So, konting ko na lang ito, kabayan. Malapit na rin itong matapos. Siguro partial opening nito. Hindi mo na sementado, no?
At uh, ginagawa na yung karugtong nitong Binangonan Angono Taytay Coastal uh, Road. So yung sa una naman mukhang papunta ng Cardona pa to, mahaba nga itong gagawing uh, coastal road. So ito yung magiging alternate na daanan ng mga motorista para hindi na kitadaan sa Manila East Road. At uh, eventually, magkukonect din malapit ito sa C six. At kapag yung C six extension naman ay natapos din, pwede ka nang dumiretso simula sa Rizal papunta hanggang Muntinlupa. At wait, meron pa yung Laguna Lakeshore Road Network Project. Tapos naman yun, pwede ka nang pumunta hanggang Calamba, Laguna. So dito sana yung maganda rin yung bike lane, no? Tsaka sa mga joggers dito. At uh, meron ding pwesto siguro sa mga vendors, no? Kasi ang ganda talaga sa lugar dito. Alam nyo dun sa Binangonan Port, meron na ring pwesto ng mga kung nagtitinda ng food stall. Doon malapit sa port, yung sakayan papuntang Talim Island. So, mukhang mag-i-improve din yung flow ng mga tubig dito, lalo na pag may bagyo. Ang dami pala mga residente nakatira dito. So magiging kuha na rin to ang panangga kapag nagkaroon ng bagyo. Ito naman yung way papunta sa Angono Rizal. Mahaba na rin. Mukhang uh, meron na siyang nakasalubungan dun, no? But wait, hindi lang yung coastal road ang abangan nyo dito sa Rizal Province. Alam nyo yung M R T Line four? So pag uh, natuloy yun, dito naman magdadaan yan sa Manila East Road hanggang dun sa Ortigas Avenue ng Manila. So yung huling balita ko dito, nagkaroon ng soil testing dito mismo sa harap ng S M Taytay.